Matapos ang Miss Universe 2023 ay trending sa buong social media platform dito sa Pilipinas ang salitang cooking show, walang kakain, at Steve Harvey. Hindi kasi matanggap ng karamihan sa mga netizen na hindi nakapasok sa top 5 ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee, lalo't siya ang isa sa mga itinanghal na winner sa Voice of Change. Isa pa, kumakalat ang isang deleted art card mula raw sa post ng Miss Universe kung saan makikitang pasok daw sa top 5 si Michelle, kasama sina Miss Australia, Miss Puerto Rico, Miss Nicaragua, at Miss Colombia. Sa bagong bersyon ng art card, ang nakalagay na rito ay hindi na si Michelle Dee kundi si Miss Thailand, na malapit sa kandidata ng Pinas. Kaya hindi maiwasan ng mga Pinoy netizen na mag-isip ng masama patungkol dito, lalo't ang owner ng Miss Universe ay mula sa Thailand na si Ann Jakapong Jakrajutatip. Isa na riyan ang malapit na kaibigan ni Michelle na si Kapuso star Rhian Ramos, gayon din ang kapamilya actress na si Chie Filomeno. Gayon din trending din ang walang kakain dahil sa pagkadismaya sa resulta, gayon din si Steve Harvey, na baka naman kailangan daw tawagin sa stage at baka nagkamali lang sa ina-announce. Matatandaang si Steve ang host ng Miss Universe 2015 kung saan nagkamali siya sa pagtawag ng nanalo. Sa halip kasi na si Pia Wurtzbach ang matawag niya ay ang runner-up na si Miss Colombia ang nakoronahan. Anyway, generally ay proud na proud naman ang mga Pilipino sa ipinamalas na tapang at husay ni Michelle sa Miss Universe 2023 competition ay panalong panalo siya sa puso ng bawat Pilipino. Samantala hanggang sa ngayon nga ay hindi pa din naglalabas ng pahayag ang Thailand CEO at management ng Miss Universe kung ano nga ba ang tunay na nangyari at mukhang may aberya o pagkakamali umanong nangyari sa pag-edit at pag-post ng una nilang post patungkol sa top 5 ng Miss Universe. Sigaw nga ng karamihang Pilipino ay ipaliwanag umano nila ito dahil deserve ni Michelle Dee ang malaman ang totoo.